Umpisa na silang ano. Ayan. Ayan. Magkano sila ng ano, exotic ano. Ayan. Dito po kami sa ano, sa barangay ano ito. Pupunta ayan o. Tingnan nyo. Kung ano na pinupulot, may pulo ng ano, mga exotic food. Masakit. Ito yan. Hanggang doon. Kalahati pa. Yung isa, ano na siya, oh, ayan. Tatakpan muna para maano yung tubig dito naman sa kabila dito. Ito. Ayan, oh, tingnan nyo ang ano ng araw. Sikat ng araw. Ang ganda. Ayan, oh. Ayan, nakapulo ng iba. Ayan po ang buhay ng magsasaka. Ano naman yan? Magtatanim sila ng palay. May kalahating hektarya po mula dito. Mula rito hanggang doon sa ano ng malapit sa tubo. Kalahating hektarya yan.
Yan ang yung mga ano. Yan po yung tubig. Ayan o. Ano yan, sibol po yung tubig na yan. Para may ano yung mga magsasaka, yung mga farmer. Ayan o. Yung sa kabila po, tapos na dito na lang. 1, 2, 3, 4. Yan. Yan po. Yan, di pa na ano yan. Di pa na ano ng ganyan o, yung sa kabila. Nakapulo na siya oh. Mahirap po talaga yung ano, yung trabaho ng magsasaka. Yan po ang ano, yan po ang masipag na pag wala pong ganyan, wala, hindi tayo makakaano ng bigas. Sila po ang nagbibigay ng bigas sa atin para may makain tayo ng ano, yung bigas. Kung wala magsasaka, wala tayong kakainin. Puro mag-import, mas maganda po dito sa atin. Naghahanap din sila ng pagkain nila. Ayan o. Yung mga puting parang ano yan o. Ano. Sila o. Ah, nasa taas o. Naghanap din sila ng pagkain yan. Yung ano, inuuli, binupulo nila. Ganyan din ang kinukuha nila. Ayan o. Ano, bumababa sila. Makikita nila yung ano, yung Yung kamaro. Ayan o. Exotic food po dyan eh. Yung mga kapampangan, yan ang the best na ano. Ayan o. Tingnan nyo, bumababa po yung mga ano, yung hayop oh. May nakikita sila ng ano yan, ng mga ano. Pag bumababa yung mga parang ibon yan, nakikita nila yung ano, yung mga pinupulo ng dalawa, yung naka-yellow tsaka yung naka-black na ano. Ito po, nandito ako yan oh. Dapat po sa ano, sasama ko yung problema, hindi po kaya yung pa ako kasi maano na ayan oh, ito. Hindi po pwedeng pumunta doon sa ano, putik. Kasi pag umapak ako dyan, baka lulubog yung ano, yung paa ko. Kasi malambot lang po eh. Ayan o. Tama nila mga bubulo ng ano, kamaro, yun po dumarating o yan o. Apat po sila yan o. Ayan, isa. Tapos po yung, ayan, naka-orange, yellow, at saka yung dalawa naka-blue, ayan o. Kasi po yan, pwede nang ulamin. Ayan o. Inulam namin yan. Sarap po ang ulamin yan. Ayan po, ayan o. Kung bagong dating, mabilis sila mga ano, pulot ng ano, yung exotic food. Tawag dito sa Pampanga, ano, kamaro. Number one pong pagkaano yan, number one pong pagkain. Yan ang ano, ano yan, yan ang the best.
Dumami na kanina, ano lang. Tatlo lang ngayon, naging ano, naging pito, oh. Ayan, oh. Naka-yellow, inaano niya yung putik ng paa niya, ayan, oh. Ginagambol para makakita siya ng ano, kamaro. Yung mga bagong dating kasi medyo edad nila ba, hindi pa masyadong ano, ano yung edad nila. Yung isa, yung kasama ko, ano na eh, matanda na, <laughs> kaya minsan hindi niya napapansin yung mga ano, kamaro. Kaya po lumipat na dito. Ano. Dito naman sa kabila. Tapos na po yung doon. Ayan po, ano. Ayan, tingnan nyo, ano. May kalaban sila, yung mga hayop, oh. Magaling din yung mga hayop na yan. Ayan, tingnan nyo, pag bumaba, makikita nila yung ano, yung kinukuha ng mga ano, ito, mga taon to.
Babae yung naka ano, ay may ano, may tuwalya sa balikat, ayan. Ayan pa dumating na isa, ayan oh. Walo sila, walo. Oh, walo na sila, ayan, walo. Ayan oh, tingnan mo, ang galing ng ano, oh. Bagong dating, galing na mamulot ng ano, ng kamaro, ayan oh. Galing, galing nila oh. Oh, ayan oh. Oh. Linalagay nila sa ano, yung may ano, may pitchel, may ano, yung tabo, yung ano ng pintura, ayan oh. Yung isa, ano, boteng Coca-Cola, yung matanda, naka sombrerong ano. Ayan oh, yung naka, ayan oh, yung dalawa. Ayan sila oh, pinupulot nila, ayan oh, galing. Yung kasama ko yan, yan. Naka sombrero na parang brown.
Ayan po, ayan o. Yan po lang na, ayan o, tingnan nyo, ayan o. Oh, yan ang kamaro. Ayan o. Yan po, yung nauna siyang pumunta sa ano, Pilapil, siya, ayun, mga kasama yan, dami na oh. Ayan, ito po, ayan oh. Yan ang masarap. Yan ang number 1 na sa pagkain ng Pampanga. Ayan oh. Minsan kasi hindi na nakikita <laughs> yung mga ano. Kakakir eh. Ayan. Wala, hindi na po nakikita yung mga kamaro. Ayan oh. Ayan, inaano pa na sa paa. Ayan. Ayan po. Ayan na, ayan na, yung kamaro. Ito, ito, ito. Ayan oh, ayan, yan, yan, yan. Ayan. King, yan, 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 yan. Ito, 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 ito. Ayan, yan. Ayan, ayan, kamaro yan. Ayan, nakakuha niya, oh, ayan oh. Tingnan niyo, ayan. Ayan, dami na po, oh, ayan oh. Ang dami na, ayan oh. Ayan. Kasi hindi pa mapulang mata. Yung kasama ko, mapulang mata, ayan oh. Ayan oh, sa kabila na naman. Kaya patapos na po niya sila, ayan. Ayan oh, tingnan niyo. Ang galing na mamulot yung kasama ko. Wala.
Ayan po, ano, hindi ko na ano, okay na po ito. Maraming salamat po. Sana po i-suporta niyo po yung aking channel para ano natin to, matulungan natin para kaya na ano lang sa ano nyo, sa like and share nyo, baka ano natin, mabibigyan natin ng kaya na konting tulong lang. Maraming salamat po. God bless you po all. Bye bye. Ingat po. God bless you all. Bye bye.